Ito naman eh.
Pansitin lang.
Yun man, nandito na ulit kami sa aming paboritong spotters. Yeah, spot ulit kami ng mga lulutuin. Ha, dahil Sunday. Mindoro! Eh! Ito, ito. Dito yun, tol. Dito sa gitna. Hindi. Parang alaws. Si Jairo nagdadabog dun sa tindahan, ano? Porket wala si ate.
Kaya nga. Ah.
Wala naman ho yung anak nyo. You know, tuloy ang trip namin kahit maulan mga man. Ito nga yung masaya eh. <laughs> Tara na! Magpaulan na tayo. Uy, parang madulas.
Pare, madulas yan ha.
Delicates. <laughs> Yo man, at unang bagsak. Sobrang tarik. Pero safe. Weekend trip nga eh, di ba? So ngayon man, naririnig na namin ang tubig. Yeah! At medyo nakakatakot dito sa ating pwesto. So, maglalakad muna ako. <laughs> Mamaya na mag-video. Ah, doon ba galing? Yo man, at medyo humupa na ang ahon. Sino doon kami galing? Di ba parang heaven? Kaya pababa pa rin kami. Medyo kaya na, kaya video na tayo. Let's start vlogging. Let's go. So, andito kami ngayon sa Tagum part ng Baco. Ulit. Favorite spot, Baco. Na lifestyle kami ng mabilis lang. Diba? Kokonekta ulit sa nature. Yeah! Hey! At bobomba. <laughs> Bobomba, Yoma. Ah. Uy. Parang naririnig ko na lagos-los ng tubig. Parts. Ah.
Sarap. Oh.
Ay.
Walis yun, bayin. Ah, pwede tayo umakyat doon.
O, tara. Ano na.
Woohoo!
Ayan, pwede na ata magtsinelas. Sisilipin lang. Hindi pa naman kulay brown.
Kaya nga.
Pero delicates. <laughs> Tatalo na lang. Yun, natagpuan na namin ang hinahanap namin. Pero hindi pa to mismo yun. Hindi pa to mismo yun. Uy! Woohoo! Kinikilig na ako ngayon pa lang. Yo po. Ay, wag tayo dyan. Dito tayo umispat. Para pag nagka-problema, madaling umexit. Ito tayo, let's go. Parang madulas. Uy! Yee! What's up, mga man? Yo mga man, at nandito na nga kami sa mga isang secret spot dito sa Baco. Hey! Solid, di ba? Mindoro! Hey! Lakas! Woo! Oh! Nakakatakot, par! Solid dito! Hey! Yo man, at nakapag-trip na nga kami doon sa taas ng falls. Ha. Siyempre, eh, steady na muna kami dito. Let's go! Dahil medyo tapos na tayo magligo, magpe-prepare lang tayo na kakainin. Pero sa ngayon, maghuhugas muna tayo. Kasi itong mga trip pa yun, ito pa yung trip natin sa Oxy. Hindi namin masyadong nahugasan. Dito natin siya hugasan ng sagad. Yee!
Yo man, tapos na tayo maghugas at yun, ready na ni J J ang ating mga pampansit. And let's go. Gawin na natin to. Yun nga man, at sa gagaling namin at sobrang excited, nakalimutan namin ang kaldero.
Walang lutuan!
<laughs> Walang lutuan.
Lutuan po!
Pero gagawa tayo ng paraan. Nanghiram tayo sa locals. You know.
Ang gagawin namin ngayon, ang gagawin namin ngayon guys, ano, lulutuin namin ito.
Nakahiram ng kaldero, ang gagawin mo niya.
Bibigyan namin ng konting twist to guys, ano. Para si, para si ano,
<laughs> Naging chef eh, no?
Isan, hindi ko yung parang bahala dyan, ma'am. Uy, ako na.
Nakahiram tayo ng kaldero. Kay mama, kay nanay. Yung locals na nakasama namin dito. Luto lang tayo pansit, paborito ng tropa tayo. Sibuyas, bawang, manok, paminta, ilaglag lahat.
Check!
Damihan, para yun ang anghang. Tingnan, tingnan nyo ang tubig, baka biglang mag-brown.
Yun, nalinaw pa nga.
Lumilinaw pa pala, lumilinaw pa. Mahirap na, inaabangan namin yung tubig dito kasi baka mag-brown bigla. <laughs> Ano no? <laughs> Ilagay natin ang manok. Ooh! Ooh! And then, halo-halo. Oh yeah! Habang nakalagay yung manok, takloban muna natin at paluluto pa to. Dagdagan natin ng paminta. Ayan, tapos tabunan mo. Ayan na, omsim! Alright. <laughs> Ligo muna kami habang naluluto to. Kailangan natin ng tubig sa ating lutuin. So, ito na.
Yee! Gandang lalaki! Wow! <laughs> Magic!
Yo man, at ito nga, steady na kami dito ng mga tropa, you know, langoy-langoy na lang kami. At maya maya uwi na rin kami dahil medyo dumidiin ang ulan. <laughs> At medyo madilim na nga dito sa ating spot at uwi na kami, nagpa-pack up na. <laughs> Bounce bounce na. Kahit tignan nyo, hindi kami yung mga lifestyler na nagtatapon ng basura, guys. Walang basura yan man ha. Ha? Ha? Baka i-bash nyo kami ha? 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 Let's go. At aakyat ulit kami dito.
Hey.
So, sobrang bait ni Kalob, pumupulot na rin siya ng basura ng iba. Di ba? Kayong mga pumupunta sa ganito, huwag kayong mag-iiwan ng basura. Mga hmm? <laughs>
Plastic na, plastic.
Hingal.
Parang nakakapagod yun.
<laughs> Mataas nga madin kasi.
Pero mas madali.
Oh. O kumpara sa pababa. Ah. Kompleto na ba tayo?
Ayun yun pala. Mamaya.
Ayan na.